Main na kamo. Magandang araw, mga Korbits. Pagkagising ko nga, dumiretso na agad ako sa misol at nagtimpla na ako ng gatas. At late na kasi akong nagising. Huli na naman si Orbitz Bicol. Kumuha na rin pala ako ng tinapay dyan para may pang-almusal tayo kasama ng goto. Yung arroz caldong hindi basta-basta dito sa aming misol. Yan yung pangkaraniwang almusal dito kada Biyernes. At ilalagay ko muna yung tinapay sa aking lagayan. Katapos ko ilagay yan, titimpla na ako ng gatas na merong chai. Ayan yung almusal ko dito, yung arroz caldo na merong kamatis at saka tinapay at saka na rin kasama yung aking tinimplang gatas. Sa napapansin nyo, konti na nga yung tao dito. Dahil kaya nga konti na dahil late na akong nagising. At pagkatapos ko dito mag-almusal, ay sasabak naman ako sa labahin dahil marami akong labahin. Sasabak naman ako para mamaya relax na relax na lang. At ayan na yung ating arroz caldo na may itlog tapos mayroong kamatis. Ayan, pagkatapos ko mag-almusal dyan, uwi na agad sa kwarto at kukunin na agad yung labahin at marami tayong lalabhan. At silipin muna natin kung meron pang pepwestuhan yung ating lalabhan dahil baka wala na naman tayong pepwestuhan, matay tiwangwang lang yan dyan sa timba. Pero ayan, mayroon pa pala. Kaya tara, baba muna tayo. At nakasalubong ko nga pala ang aming master, si Eric, Boss Eric. Ayun, oh, poging-pogi. Tingnan muna natin dito kung meron na naman tayong pwepwestuhan na kwarto kasi marami pang naglalaba ngayon. Uy, may bakante. Pwede na tayong sumingit dyan maya-maya. Pagka kinuha ko na yung aking mga labahin. Eh, mga tropa natin, kanya-kanyang pwesto. Sa mga nagtatanong, ba't hindi kami naggumagamit ng washing dito? Dahil yung laundry shop dito ay 2 days bago makuha. Kaya medyo mahirap din. Kaya mas maganda, i-manual na lang. Kaya mas gusto ng mga tropa ay mag-manual na lang. Uy, ayan si Boss Edoy. Ayan, silipin na naman natin dito sa kabila. Dito rin yung ibang tropa. May kanya-kanyang kwarto dito. Kala mo mga nangungumpisal. Ayan oh, kanya-kanyang estada. Ayan. Parang napansin ko dito si Boss Bonlar TV. Parang nandito yun sa dulo. Hanapin nga natin dito. Uy, yun, nakita ko si Boss Bonlar TV. Babanlaw na pala yan, saka magdadowny oh. Di pa ako napapansin, pero paglingon yan, makikita ako niyan. Yun, oh, nakita na ako ah.
Wala pa, di pa ako nagsisimula.
At ayan na yung aking mga nilabhan. Nakatapos na rin pala ako dyan dahil magtatanghalian na kami kaya labo-labo ko nang sinampay. Dahil pagkatapos kong magsampay, diretso naman ako ngayon sa misol, magtatanghalian na ulit. Yan, kukunin lang natin dyan yung manok na ano ngayon, yung rasyon. At bago ka pumasok dito sa misol, kailangan mo munang magpunching para sa counting ng mga pumapasok dito na kumakain. Ayan, konti na naman yung mga kumakain dahil huli na naman ako, syempre. Pahuli-huli lang ako eh. Yung pagkain nga pala namin ngayon ay fried chicken plus apple plus juice. Yan, manok lang yung kinuha ko. Fried chicken, juice at apple lang ang kinuha ko dahil meron na akong kanin kaninang umaga kasi mahina yung kanin ngayon, parang basmati, pangit siya. Kaya yan lang yung kinuha ko. At ito, si Orbitz Bicol, isang OFW dito sa gitnang silangan. Happy watching, mga Orbitz. Follow for more. Thank you po. God bless sa lahat. Bye-bye.